So what is up guys? Narito na naman tayo sa panibagong video natin sa mga nagtatanong ng kung anong performance nung nabili nating pulley set. So i-review na natin dito. Naka 13.5 degrees. Ang setup natin ay naka-straight tayong 13 grams. Tapos 1,200 RPM na center at saka 1,000 na clutch spring. So tetestingin natin yung top speed niya dito. Mga nagtatanong, testingin natin. Let's go. Ayan na. 122. Actually, masaya na ako dun. <laughs> 122 natin, masaya na ako dun guys. Naka-top box tayo. Naka-top box, tapos marami akong dalang tools dito sa may box, sa U-box. <laughs> So, naka 122. Yun yung ano natin, top speed natin ngayon. Ayan, pagdating natin dun sa kwan, pinagagawan ko, tatanggalin natin, check natin yung pulley, yung flyball, kung anong kondisyon ng pulley, kung matibay ba. <laughs> Check natin. Huwag natin patagalin, let's go. Baklasin na natin. Let's go.
So guys, ito na yung nangyari sa ating pulley set. So flex ko lang tong bell natin. Hindi ko nabanggit kanina sa video, no, na ito rin pala nakakabit din to, itong bell na to. Mas magaan siya ng konti kaysa sa stock. O hindi naman konti, magaan talaga siya. Yan o. Pansin nyo, may groove pa rin siya, pero light lang. Yan o. Yan. So ito na yung pulley natin, no. Yan. Ayan, tingnan nyo yung mga rampahan niya. So ayan, dito siya nag-i-start. Yan. So far, goods. Goods naman siya. So ito ay ginamit natin ng mga 3 weeks.
3 weeks, ganyan. Ayan, tumakbo din siya ng mga ano. Kailan ba tayo na nag-change oil? Siguro wala pang isang libong kilometro. So far, ganun pa rin naman. Nung kinabit natin siya. Meron lang siyang mga dents dito. Ayan o. Pero tingin ko hindi naman to ano, damage. Dala lang siguro to ng pati yung belt. Yan. Pero so far wala naman siyang pangit na kon. Gas-gas or something. Siguro dahil bago pa. Pero sa ngayon, ganito pa rin siya. Goods pa rin naman. Ayan. So ito. So nakita niyo yung top speed natin kanina, 122. So yung daan doon, straight lang yon yung daan doon. Yung pinag drive testan natin kanina. Yan. So ayan, nakita nyo na yung ating pulley, yung kanya ngayon, condition niya ngayon. So ayan. Ano, bibili pa ba kayo nito? <laughs> Para sa akin, okay pa naman siya. Okay siya. Yan o, pati dito sa mga poste. Di pa rin naman nakabaon. Ayan o. May marka lang siya. So natural lang yan. Mapapansin mo yan na ano, na hindi maganda yung slider piece pagka yan bumabaon dito. So sa ngayon wala pa. Ayan. So ayan siya ngayon. So sa mga may nais bumili na ito, no, bumili lang kayo. <laughs> I-message ko lang sa inyo kung magtatanong kayo kung sa yung link. Mura lang to dito sa Taiwan ha, yung mga nandito sa Taiwan. Compare sa mga lumalabas na ibang mga pulley, mura lang to. Ayan. Kayang-kaya nyo yan. Mamahal nga ng mga motor nyo eh. <laughs> Kayang-kaya nyo yan, boss. So ayan no. Yun yung review natin dito, okay naman. Ito, stock lang to. Stock lang to na bushing. Ginamit ko. So itong flyball natin na ginamit, 13 grams. So hindi naman siya nakantuhan. Ayan o. Ganyan lang siya. Ayan. Pantay lang naman yung mga market. Yung mga itim-itim niya. Ang pangit pag may nag-flat. So, goods naman. Sa ngayon ha, syempre. Yan. Well, naka-aftermarket kasi tayo. Pero okay naman. So, itong gamit kong flyball ay Koso. So, ayan. So, ayan yung review natin dito sa pulley na to.
So, kung magtatanong kayo, okay siya. Okay siya talaga. So, yung 122 na top speed, kanina na videoan ko, hindi lang yon kasi umabot ako ng 125. Yun. <laughs> Sana may natutunan kayo dito sa video na to, sa mga nagtatanong kung anong review nitong pulley na to. So, ayun, kung nagustuhan nyo yung top speed na ganon, so ulitin lang natin, ang aking panggilid ay nasa 13.5. So maganda pati arangkada niya, maganda. Okay lang. So 13.5 degrees. Ayan. Ayan. Tapos flyball is 13 grams straight. Tapos 1,200 RPM na center. Tapos 1,000 RPM na clutch spring. Tapos yung belt, stock lang din. Yung 1DK. <laughs> Stock lang, pati clutch, stock lang din. Yung bell. Yung bell natin, lighten na belt, na bell. So, ayun, bigay pala ng ating follower na si Trash. Shoutout pala ulit sa'yo. <laughs> So, ayun, salamat ha. So, nagagamit natin yung bell, yung binigay niyang bell. So, yun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to. Kung gusto niyo ng ganong, kung okay lang sa inyo yung mga ganong takbuhan, gayahin nyo lang din yung setup natin. Yun lang guys. Maraming salamat. O kung bibili kayo, bumili kayo, ha? <laughs> Nasa sa inyo yan. Pera nyo yan eh. So, yun lang. Kung gusto nyo bumili, message nyo na ako. Bibigay ko sa inyo yung link. Bahala na kayo, no? Hindi naman ako kumikita dyan eh. So, tulungan ko lang kayo bumili kung gusto nyo. <laughs> Bye-bye. Bye-bye.